Naranasan mo na bang ma-assign bilang leader sa isang group project? Medyo nakakakaba, di ba? Lalo na't ayaw mong magmukhang bossy o masungit. Isipin mo na lang na ang groupmates mo ay parang mga Sims. Kung puro utos ka lang, bababa ang kanilang social at fun needs. Magiging pula ang kanilang mga plumbob at lalabas ang stressed moodlet. Ayaw natin yan. Ang sikreto ay hindi ang pagiging boss, kundi ang pagiging team captain. Paano? Gamitin natin ang three C's technique. Una, communicate. Sa halip na sabihin gawin mo ito, ay itanong mo, ano kayang magandang idea para dito? Mag-pop up ang mga light bulb icons sa isip nila. Pangalawa, collaborate. Huwag lang manood, sumali ka sa paggawa. Isipin mo na sabay-sabay kayong nag-level up ng inyong creativity skill. At pangatlo, celebrate. Kahit maliliit na progress, i-celebrate nyo. Isang simpleng good job team ay nagbibigay ng happy moodlet sa lahat. Sa ganitong paraan, green ang plumbob ng lahat at puno ang inyong group friendship bar. Kaya tandaan, ang isang tunay na leader ay nag-i-inspire, hindi lang nag-uutos. Subukan mo ito sa susunod mong project at tingnan ang pagkakaiba.